So good morning mga Dabarkads. <laughs> Yun po. O, gusto ko pong pag-usapan na kasi po ito pong ating munting channel ay napag-iinitan nito pong mga pro GMA pages. O ito po, kagabi na lang, pinost na naman tayo nitong si Proknoy. Nanonood sila nung ating buong live. Mga haba nung live natin, mga 40 minutes yon. Pinapanood nila, hinahanapan lang po nila ng butas. At sinasabi po nila, fake news alert daw, yung pong pinakita kong ratings kahapon na galing sa Lionheart TV. Kung saan sinasabi na nung Wednesday, August 16, ay dikit na yung EAT at It's Showtime. Okay? 4.3 yung EAT, 4.2 yung It's Showtime. So sabi nila, fake news ka, Models of Manila TV. Pinost na naman nila ako, yung mukha ko, yun. So ako, eh, alam ko, posible naman minsan nagkakamali itong mga pages like Lionheart, di ba? So, chinek ko, dinouble check ko. Una, chinek ko sa Lionheart. Ito ba talaga yung post ko? Baka nagkamali ako ng tingin. O, nakapost pa rin hanggang ngayon yung pong ratings ng August 16, 4.3 sa EAT, 4.2 sa It's Showtime, 3.8 sa Tape It Bulaga. O sabi ko, o, eh, baka naman nagkamali sila, mag-double check ako sa ibang mga accounts at mga pages. O pagdating ko po doon sa Kapuso Buzz, isa pang source ko ito ng news pagdating sa Nielsen. Pareho yung pong pinakita ni Kapuso Buzz. Okay? 4.3 si EAT, 4.2 si It's Showtime, 3.8 dito sa Tape It Bulaga. O, itong Kapuso Buzz, kapareho nyo to ng kampo. Di ba? Magpareho lang kayong defenders ng GMA. O eh bakit siya, pareho sila nung Lionheart TV na alam naman natin yung Lionheart, mas pumapabor minsan sa ABS. O so isang pro ABS page, isang pro GMA page, pareho nung ratings na pinakita, doon lang ako kumuha nung aking source. O eh bakit sa'yo yung iba? 'Di ba? So sa akin, ito lang, be fair lang pag nagtatawag ka na fake news. Wag lang ako yung tawagin mo, tawagin mo din yung kasamahan mo dito sa Kapuso Buzz. Kasi sila ang nauunang nagpo-post ng mga ganito, nakapost pa rin doon sa kanilang mga Twitter at itong kay Lionheart doon sa kanyang Facebook, 'di ba? Ba't wala ba kayong group chat? Hindi ba kayo nag-uusap ng ibang mga pages na defenders ng GMA? 'Di ba? Bakit mo ko titirahin na fake news akong ganun? Pero itong Kapuso Buzz, eh, ano, yung sa Kapuso Buzz ay hindi mo matira dahil kakampi mo. Pero pareho lang kami ng data na nilalabas. O, ako guys, ako madali akong kausap. Kung nagkamali si Lionheart, kung nagkamali si Kapuso Buzz ng pinakita sa inyo, mag-a-apologize din ako kasi nagtiwala ako sa kanila o tapos mali yung pinakita nila. Wala namang alam nyo sa pag ganitong vlog, madali naman tayong kumbaga pwede naman tayo magbawi at mag-apologize kung nagkamali tayo ng pinost dahil yung source natin nagkamali rin.
'Di ba? Pero kung ako lang yung i-call out mo na fake news, pero yung ito, pakita ko sa inyo guys, oh, Kapuso Buzz sa X yan, sa Twitter yan. Oh, nakapost pa hanggang ngayon. Nakapost pa hanggang ngayon yung sa Kapuso Buzz. Oh, punta tayo sa ano niya, punta tayo sa Twitter niya. Ayan oh. Oh, naka-follow dito si Ma'am Suzette. Oops, eh, hanapin natin saan yung ratings. Okay. Oh, ito eh. Talagang nakalagay pa to sa kanyang Twitter hanggang sa ngayon. Hanapin natin. Ay, teka lang. Uh-huh. Ay, saan napunta? Lumagpas ba ako? Ay, hindi. Oh, ito. Nakapost pa rin hanggang ngayon, oh, kay Kapuso Buzz. Oh, 21 hours ago niya pinost, ha? Oh, ratings, oh, 3.8. Oh. Bakit ako lang ino-call out mo, Proknoy? Bakit itong si Kapuso Buzz hindi mo i-call out? Pareho lang kami <laughs> ng nilalagay na content. Eh bakit sa'yo yung iba? Bakit pareho si Lionheart, pareho si Kapuso Buzz? Ulitin ko, kung magkamali itong dalawang sinabi ko na pinagkunan ko, 'di ba? Mag-a-apologize din ako kasi nagkamali kaming tatlo. So walang problema sa akin yun. Eh ikaw, Proknoy, saan galing 'yan? 'Di ba? Bakit magkakaiba kay Lionheart kay ano? Eh ako mas may tiwala ako kay Lionheart. Si Lionheart, 'di ba, ilan ang followers, mas matagal tong si Lionheart. 'Di ba kayo, hindi ko naman alam kung sino mga admin nyo. 'Di ba? So sa akin, yun lang naman yung punto ko dito. Na pinag-iinitan nyo ako, hindi nyo tignan yung mga kapwa nyo GMA pages na pareho lang kami ng pinopost. So August 16. O, so punta tayo dito, okay? So sa It's Showtime dumidikit sa EAT. Maski sa YouTube, pagdating po sa views, dumidikit na din. Eh, minsan nga lumalamang pa pag ipagsama mo yung pong It's Showtime sa EAT. Okay? Sa akin, alam nyo, sanay naman ang EAT, ang TVJ, na makipagsabayan dito sa It's Showtime kasi magagaling naman yung mga tao dyan. Okay? May mga pagkakataon na talagang tinatambakan ng EAT, ng Eat Bulaga yung It's Showtime before, di ba? Yung AlDub, di ba? Tinatambakan talaga. Pero may mga time dyan nakakabawi itong It's Showtime kasi magagaling naman din, magaling din naman si Mama Vice. Nakakatawa din naman. At yung kanilang mga portions ngayon, like Mini Miss You, eh talagang nakakatuwa naman. Okay? So sa akin, eh talagang kasama yan sa laban. So sa akin, ba't nyo kailangang siraan tong ano. Eh, sa GTV din naman lumalabas, kasama din. Kumbaga nasa umbrella din ng GMA Network. 'Di ba? Sa akin lang, sanay ang EAT sa ganyan. Sa ngayon, tingin ko hindi tinitignan ng EAT na masyado itong It's Showtime. Magkakompetensya sila, pero ang talagang focus ng EAT ay itong sa Tape Eat Bulaga. Talagang kasi medyo personalan yung pong laban po doon eh. So sa akin, I think kahit lumamang o kahit dumikit yung It's Showtime sa EAT, eh para sa akin, as a TVJ fan, eh wag nating masamain. Talagang ganun talaga. May mga araw na lumalamang sila o dumidikit sila. Eh kung titignan mo naman ang buong August, panalo na naman ang EAT sa Newtam sa buong August. Kasi halos 2 weeks na number 1. Lagpas 2 weeks na number 1. 'Di ba? Wala pang ibang lumalagpas sa EAT buong August. So mukhang panalo na natin itong August. So kung bumabawi yung It's Showtime, eh, very good for them. Sa effort na din nila yun. And like I said nga, ang kailangan bantayan din naman ng tape ay itong It's Showtime dahil baka yan ang pumalit sa kanila. Sa akin lang ha, yung mga pro GMA pages, defend kayo ng defend sa tape, Eat Bulaga. Eh baka hindi natin alam, baka this year o baka next year palitan na yan ng It's Showtime <laughs> sa GMA. Kasi sa totoo lang, mukhang mas malaki yung kinikita ng GMA dyan sa It's Showtime kaysa doon sa tape. Sa tape kasi black time. Dito sa It's Showtime, pagkakaalam ko, nire-report din nila Bailon ngayon na merong revenue agreement dyan. So yung sinasabi ni Bailon ngayon, yung kita ng 2 weeks ng tape, ay kita ng 1 month ng tape ay 2 weeks lang sa It's Showtime. So yun ang kailangan na lang tignan. Kung tatalunin pa sila sa ratings nitong It's Showtime, eh baka mapabilis, baka sila ang ilagay sa noontime ng GMA7. At kung mangyari yon, sa totoo lang, mas magiging madikit yung laban ng EAT at It's Showtime. Dahil iba pa rin pag nasa GMA Network ka, yung reach mo ang lawak eh. So sa akin, kumbaga hindi nakakasama ng loob kahit dumikit yung It's Showtime, kahit sa YouTube lumamang siya. Kasi may fan base na yan eh. Binuo nila yan eh, through hard work eh. At matagal na, ilang years na ba ang It's Showtime, matagal na. So kasama yan sa kompetensya, 'di ba? So sa akin, yun nga, eh, bad news pa nga ito para sa tape na lumalakas yung It's Showtime. Oh, so kasi yun nga, 'di ba? Sila yung delikado. So yan po, abangan po natin yung EAT po mamaya at nood tayo. I think merong special song number nakita ko si Karen at si Ice. Meron silang guest kasama mamaya. So abangan po natin yung EAT ngayong tanghali. So thank you very much, guys. See you po sa next video po natin. Yun. Magandang tanghali, mga Dabarkads. Nood tayo EAT.